Ayan mga boss, welcome back. At may gagawin tayong amplifier na Konzert Av-303b+. Yan, ayan yung tatak niya, Konzert. Isa ata to sa mga bagong model ng Konzert. Naalala natin dati, meron silang Konzert 301, Konzert 302. So meron silang Konzert 303b+. Yan. So i-review natin, tingnan natin kung ano mga features sa mga nagbabalak bumili ng ganito. Ipapakita natin yung laman para may idea kayo kung ano yung bibilhin nyo. At magbibigay tayo ng honest opinion about sa amplifier na to. So yung price, hindi ko pa alam kasi hindi ko na check sa Google, hindi ko alam kung available. Titingnan ko na lang kung may makikita tayo, tapos i-flash na lang natin sa screen kung may makita ko. So tingnan natin yung front panel niya. Dito sa left side, kung nakaharap ako, ay meron siyang speaker selector, power, at saka mic volume 1, mic volume 2, tsaka echo. So yun lang yung pinaka controls niya sa microphone. Ngayon, meron siyang VFD or vacuum fluorescent display para sa sound siguro yan, para pag nag-sounds o nag-select ka, dyan ata makikita. Meron siyang pindutan ng input selector, scan or play. Siguro para to sa FM. Stop, next, forward, backward, forward, o previous, next, parang ganon. So nakalagay dito USB, SD, FM, BT control yan. So andito yung control niya. Bukod sa input selector, meron pa siyang selector kung gusto mong USB, SD, FM at saka BT. So ito yung multimedia card ano nila, slot yan. Yung para sa SD card at USB. Dito naman na banda, meron naman siyang para sa bass, middle, treble at saka balance. Ito yung pinaka tone control niya. Tapos sa taas, andito yung pinaka master volume niya yan. So yung master volume niya ay pag hinawakan mo ay click type. At may dalawa siyang microphone input. Siyempre may pihitan ng mic o may controls ng mic, merong microphone input. So ngayon ilipat natin sa ano, sa tawag dito, sa likod naman tayo magtingin. So sa likod naman niya, parang yung classic na Konzert 502 din, apat ang speaker terminal. Sa Konzert 302 kasi dalawa lang, dito apat. Kaya ano siya, meron siyang speaker system A, speaker system B. Tapos meron pa siyang para sa surround speakers. Ayan, SR, SL. Ayan yung tatak niya. Konzert Audio Video Technology, Samony Ventures Corporation, samony.com.ph, AV-303B Plus Karaoke Amplifier. At syempre, made in China. Yan. Meron siya ditong fuse na 3 ampere at itong unswitch. Ibig sabihin ng unswitch ay hindi dumaan ng switch direkta. So pwede kayo magsaksak dyan ng DVD nyo o kung ano pang ano. Parang extension lang din yan mga boss. So ito naman yung serial number niya. Yan, nagpapatunay na original siya at hindi ano, generic. Tapos meron siyang tatlong audio input, CD, VCD, DVD at tuner. At sa taas ay yung kabitan ng antenna. Ngayon, titingnan naman natin yung loob. Ito po yung loob ng Konzert AV-303BT. So dahil malapit tayo dito sa transformer, ito na agad ang sisilipin natin. Ang output niya o yung secondary output niya ay 0, 5.5, 23, yung black, white at saka brown. So ito yan para sa VFD yan na display mga boss. Yung pinaka-supply ng ano ng pinaka main board ay nasa baba, yung 24.5, 0, 24.5. At nga pala mga boss, wala tong fan o blower katulad ng sa Konzert 302, Konzert 502 at saka sa 301. So wala siyang nakalagay na fan. Meron pa siyang isang supply na 09.5. Saan na ba yun? Anong kulay ba yun? Blue. So ito, malamang dito yan mga boss para sa yan yung ano na yan. Para dyan yan sa supply ng USB Bluetooth FM yung ano. Tsaka ito yung pinaka input selector switch niya, power switch, tsaka yung board niya. Yung board niya mga boss ay yung very common na ginagamit ng Konzert, yung brown na board. Ayan. May nakatatak pa na AV303 0310. Tapos yung board na to ay ang production date niya ay 2013 09 22. So hindi natin alam kung tama, 2013 September 22, kasi yung 9 September, September 22, 2013 yung production board. Ito naman yung sa display board niya at saka sa mga switch, sa mga switchboard. Ito yung sa main amp niya. Honest opinion tungkol sa main amp niya ay same lang din talaga sila ng Konzert AV-302. Nagkaiba lang siguro sila mga boss sa features. In terms of features kasi may display siya, may USB FM ano siya, at saka Bluetooth.
Pero yung power niya, kung i-compare natin sa Bluetooth, sa Konzert AV302 ay sa tingin ko mga boss, same na same lang sila. Ito yung usual na design ng Konzert. So wala naman siyang production date dito sa ano, pero maganda, malinis pa. Ang problema nito kasi mga boss ay ito troubleshoot ko pa. So yun lang sa mga nagbabalak bumili ng ano, ng AV303 BT. Ay hindi, AV303 Plus, B Plus, B Plus ba to? Yan, AV303 B Plus, ayan. Ayan po. So ito po yung laman niya kung bibili kayo. Ayan po. Maraming salamat mga boss, at dinagdag lang natin sa mga ano kasi yung Basic Bob to at yung channel natin ay ginagawa natin dito ay puro review talaga, more on review tayo. Inayos na natin yung ano, nilagay na natin yung repair vlog sa ano, sa Basic Bob main at saka yung ibang topics o discussion, answering question doon sa Basic Bob Reacts. Okay? Thank you mga boss at God bless po sa ating lahat.